What's up, mga kapuso? Ito na naman po ang mainit-init pa na kaganapan dito sa Abot Kamay na Pangarap. Nitong Sabado nga po ay muntik na ngang mabuko nila Giselle at Lyneth ang sekreto ni na Carlos at Zoe. Ngunit nakapag-isip pa ng pagdedenay si Zoe kung kaya't sumunod na lamang itong si Doc Carlos at kung ano nga ang sinabi ni Zoe ay yun din ang sinabi ni Doc Carlos, nang sa ganun nga ay hindi malaman ni Giselle at Lyneth ang kanilang sikreto. Samantala, pinuntahan nga naman nila Annalyn at Michael ang cellphone shop na kung saan binenta ni Yosa ang cellphone ni Doc RJ at nakuha na nga nila ito, kung kaya't masayang masaya po itong si Annalyn dahil nga mabubuksan na niya ang cellphone at malalaman na nga kung ano talaga ang sikreto na nandoon sa cellphone na iyon. Samantala, sa pag-uusap nga nila Doc Katie at Annalyn, pumayag na nga si Annalyn na pumunta doon sa bloodletting dahil nga po ay kasama itong si Doc RJ na magdodonate ng dugo, kung kaya't <clears throat> pumayag na po si Annalyn na makapunta doon nang sa ganun nga ay makita niya ang kanyang tatay. At dala-dala nga ni Annalyn ang cellphone na ito, kung kaya't dito na nga po malalaman kung ano talaga ang tinatagong sikreto ni Zoe at Moira, at dito na rin nga malalaman na si Moira pala ang nagtulak kay Doc RJ sa hagdanan. Samantala, sa pag-uusap naman nila Doc Carlos at Doc Lyndon, sinabi ni Doc Carlos na alam niyang mabuting tao si Doc Lyndon, kung kaya't sana'y huwag niyang hayaang malulong siya sa bisong iyon dahil masama, at sana ay tuparin niya ang pangako niya sa kanyang mama na kahit wala na ay gagawin niya ang lahat nang sa ganun nga ay magiging mabuti siyang tao at doktor. <clears throat> Samantala, nagkakaroon na nga ng pagdududa sila Lyneth at Giselle dahil nga sa pag-uusap nila Zoe at Carlos sa telepono at humihingi ng tulong itong si Zoe na parang mayroong masamang nangyayari sa kanya, kung kaya't agad namang pupuntahan ni Doc Carlos si Zoe at dito na nga susundan ng lihim nila Giselle at Lyneth si Carlos dahil nga po sa nararamdaman nila na mayroon ngang tinatagong sikreto itong si Doc Carlos. Kung kaya't mga kapuso, talagang malaking pasabog po ang mangyayari ngayon dahil nga po sa pagsunod nila Lyneth at Giselle kay Doc Carlos ay dito na nga nila malalaman ang lahat na si Zoe ay anak ni Doc Carlos sa labas at dito na nga nila malalaman na si Moira ay isang masamang babae at matagal na niyang niloloko si Dr. Tanyag at ang lahat ng tao na nasa paligid nila, kung kaya't dito na rin magsasagawa ng isang balak si Giselle nang sa ganun nga ay talagang makaganti nga siya kay Moira dahil sa panloloko niya dito kay Doc RJ na kanyang kapatid. Ito lamang po mga kapuso at maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa aking mga reaction video. Thanks for watching. Bye-bye!